Nangingibabaw ang determinasyon ng mga bata sa Libmanan sa Camarines Sur na makapagtapos ng pag-aaral. Hindi kasi hadlang ang layo ng paaralan para sila'y makapasok sa eskwela. Kaya naman suportado sila ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project ng GMA Kapuso Foundation. Hinatiran natin sila ng kumpletong gamit pang-eskwela. Para makapasok sa eskwelahan, halos 2 oras na nilalakad ng mga anak ni Lizelle ang bundok na ito sa kanilang lugar, sa Sitio Canamoan, Libmanan, sa Camarines Sur. Ito na raw ang pinakamalapit na daan papunta sa kanilang paaralan mula sa kanilang bahay.
Grabe po, ma'am. Kasi po, ma'am, mga ano po, ma'am, mga kagubatan po, yung mga ano po, ma'am, mga makahoy po. Mapagod man po, ma'am, pero po, ma'am, konting tiyaga lang po, ma'am, para po, ma'am, makapagtapos po sila sa pag-aaral, ma'am. Kahit po, ma'am, mahirap, ma'am.
Bukod dito, pinagtsatsagaan ng kinder at grade 2 niyang anak ang mga pinaglumaang gamit ng kanilang nakakatandang kapatid. 350 pesos kada araw ang kita ng kanyang asawang karpintero at pinaghahandaan pa daw nila ang kanyang panganganak.
Binabarbudget lang po, ma'am. Yung baonan po namin sa elementary, isa lang po. Share-share lang po.
Sa pagpapatuloy ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project ng GMA Kapuso Foundation, nagtungo tayo sa mga eskwelahan sa bayan ng Libmanan, Canaman at Magarao sa Camarines Sur na kabilang sa mga matinding naapektuhan ng pagbaha dulot ng Super Typhoon Christine noong nakaraang taon. Binigyan din natin ng mga mag-aaral doon, kabilang na ang mga anak ni Lizelle, ng kumpletong gamit pang-eskwela.
Kapag may mga bagong gamit ang mga bata, nai-inspire silang pumasok. Lubos po ang aming pasasalamat sa inyo kasi kami ay napili nyo na bigyan ng mga school supplies para sa mga bata. Malaking tulong sa mga magulang, sa paaralan, sa mga guro.
Sa kabuuan, 3,000 estudyante ang ating napasaya. At sa mga nais namang makiisa sa aming mga projects, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.